Hello everyone! Good Friday, good mood tayo ngayon. Pero ayan, di ba, nakasmile ako. Pero alam niyo ba na ang sobrang pag-smile pala ay nakaka-contribute ng formation ng ating facial wrinkles. Alam niyo ba yon? So yun yung pag-uusapan natin ngayon. Bakit nga ba nakakapag-contribute ng wrinkles yung pag-i-smile natin? Samantalang, di ba, pag nag-i-smile tayo, eh ang ganda natin, ang ganda ng mood natin, ang ganda ng aura natin. Pero in the long run pala ay makakapag-contribute ng ating mga lines, ang ating mga facial lines. O kasi daw, siyempre nag-i-smile tayo, at dahil sa repetitive, yung paulit-ulit nating pag-i-smile, yun ang nakakapag-contribute sa pagkakaroon natin ng mga wrinkles. Pangalawa, dahil tayo ay nag-i-age, syempre, isa yun sa contribution. So alam nyo naman, pag nag-i-age tayo ay nababawasan na yung ating collagen sa ating katawan. So naliless na yun. So pag like a rubber band, kunwari, pag matagal na, diba, pag ini-stretch, hindi na siya bumabalik sa dating kung gaano siya ka-firm. So, ganun din yung mukha natin. So, habang nag-iedad tayo ay, syempre, nag-i-smile tayo, nag-stretch yung ganyan. Pagbalik natin ganyan, hindi na siya yung nababalik dahil sa yung nabawasan yung elasticity ng ating mukha, hindi na siya nababalik sa dati. Lalo na kung lagi tayo nakatawa, lagi tayo nakasmile. So, di ba, paulit-ulit, ganyan, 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 ganyan. Tapos, hindi na siya nakakabalik ng normal sa kung paano ka nagsimula nung nag-smile-smile. So, yun nga, sa paulit-ulit or repeated use of these muscles, yung mga muscles natin sa mukha, ay nagkakaroon yun, nagfo-form yun, tumutulong yun para maka-form ng creasing, ng creasing formation. Yung halimbawa, ito, mag-smile kang ganyan, nagkaroon dito ng pagsisink, pagsasang, paglulubog. Tapos sa paulit-ulit na ganun, ay dahil sa elasticity nga, less na yung elasticity ng mukha natin, ay magiging permanent wrinkles yon. Like dito sa, diba, sa ating noo, yung usually, kung nakasimangot, hindi lang pag-smile ha, pagsimangot din. Pag nagsimangot tayong ganyan, nagla-lines dyan. So paulit-ulit natin ginagawa. Yung lines na yan ay magiging permanent formation na, magiging wrinkles na. So pangalawa nga sa cause ng pagre-wrinkles natin ay nalulos na yung ating mga collagen nga, sinabi ko kanina, dahil yung elasticity na ng ating mukha. So hindi na siya elastic, kaya hindi na siya nababalik sa katulad ng mga bata pa tayo.
Kasi nga, as we age, ayun nga, nababawasan yung elastin ng ating collagen. So, pagka paulit-ulit nga tayo nag-i-smile o nagsisimangot, magiging visible na yung mga lines na yan. Papangit na tayo.
Yun.
Matanda. At pangatlong cause ng wrinkles ay, di ba, habang tayo nag-i-age, tumatanda, ay nagninipis na yung ating mukha. Nagkakaroon na ng thinning at saka yung volume ng ating mukha. So, pag-smile natin, pag ganyan, nagkakaroon na ng mga formation at hindi ng mga creasing formation nga na hindi na nababalik sa dati. Pero hindi masama ang pag-smile. Kasi yung pag-smile, syempre, yun yung emotion, makikita yung maraming emotions natin, kung gaano ka kasaya, kung gaano kang natutuwa sa isang bagay. Pero mali pala yung kasabihan na ang pag-i-smile ay para manatili kang bata, hindi pala, yung pala inakadagdag ng wrinkles. Pero okay lang na naman nun kasi ang mga smiles na yon, ang wrinkles na cause ng smile ay tinatawag natin smile lines or expression lines. So, anong gusto nyo? Mag-smile ng wide? Ganyan. O magtipid-tipid na lang ng smile. Pa-cute-cute na smile na lang na hindi lumalabas ang ating mga ipin. Hindi pa nakita ang tatay mo, di ba?